Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay uli ng isang komentaryo uh, sa isang pahayag ng dating Pangulong uh, Digong. Uh, tungkol po ito sa sa labanan sa ano sa Caloocan nitong uh, dating mayor na si si Malapitan at ng dating senador na si uh, Trillanes, Antonio Trillanes. Napakatindi po nung comment niya, ano, talagang talagang galit na galit itong si dating President Digong kay dating Senador uh, <laughs> Trillanes, kasi alam naman natin sa panahon panahon ni sa panahon ng pamumuno ni dating Pangulong Digong ay talagang uh, karibal. Oh, hindi na karibal nga eh, mortal na sigurong kaaway. Oh, alam niyo naman yung mga kamalayang puso, mortal ng kaaway ni dating President si Trillanes, si Senator Trillanes. At ngayon lumalaban ang pagka-mayor sa Caloocan, mga kamalayang puso. At ayun, ang kalaban niya nga, si dating mayor na uh, Malapitan. Malapitan, ang ganda ng pangalan, Malapitan, ano? Pero mahirap hanapin. <laughs> Hindi yon. Uh, ang isang comment ko lang, mga kamalayang puso, yung sinasabi ni ni dating Pangulong Digong na pupuntahan niya yung mga mga P M year ni Trillanes sa Caloocan para kausapin, hindi suportahan ang pagtakbo ni, ni Antonio Trillanes, dating Senador Antonio Trillanes, sa pagka-mayor. Uh, sa, sa tingin ko malaking impact, malaking impact na ano na yung sinabi niya na yon. Pero ang makakapaghusga niyan, mga kamalayang puso, sa totoo lang, yung lahat ng mga taga Caloocan. Kung maganda ang record ni Malapitan, ay mananalo ulit si Malapitan. Pero kung ang ginawa ni Malapitan ay mahirap ngang hanapin, Mayor Malapitan, pero mahanap, hanap, mahirap hanapin, eh, taong bayan maghuhusga dyan. Siyempre, dahil nasa kanyang makinarya, eh, siya yung mayor eh. Kasalukuyang mayor eh, di Mahirap, uh, nasa kanyang makinarya na talagang lamang na lamang pa siya kay, kay Antonio Trillanes. Eh, pero, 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 ako hindi ako taga Caloocan. Uh, wala naman akong power. Uh, simpleng, simpleng mamamayan lang dito sa Pilipinas. Pero para sa akin, gusto ko si Antonio Trillanes ang manalong mayor. Bakit? Eh, nakikita ko rin kasi sa, sa, sa social media na medyo negative din yung impact o mga binibigay na mensahe ng mga taga Caloocan dito kay Malapitan. At nakikita ko rin yung talagang medyo may ano eh, medyo uh, maganda yung mga sinasabi kay Antonio Trillanes. Eh, siguro, eh, call of friend, itong si, ano, si Mayor Malapitan, eh, tropa niya siguro si dating President Digong, kaya call of friend para uh, humingi sa kanya ng ano, ng suporta. Alam mo kasi mga kamalayang puso, pag mga kaalyado ka, kahit malayo kang lugar, talagang susuportahan ka niyan. Sa pamamagitan lang ng katulad nun, nag, nagbigay, nagbitaw ng pananalita, ng mensahe itong dating Pangulo ng Pilipinas, eh, malaking bagay yon para kay Malapitan. Pero, sabi ko nga, eh, ang makakapagbigay pa rin ng kasagutan ngayong two thousand twenty-five election ay taong bayan. Eh, pag minikos-mikos, eh, siya pa rin yung uupo. Pero pag minikos-mikos naman niya ng taong bayan, talagang maaaring lumabas itong si Antonio Trillanes. Pero para sa akin, hindi ako taga-Caloocan, simple lang ako. Eh, hingi ko rin ang, ang ano, ang suporta nyo kay Antonio Trillanes. Ngayon ko po kayo kinakausap, suportahan niyo po si Antonio Trillanes. Bakit? Siya lang po yung tunay na may uh, katapangan. Kinalaban niya nga si ano eh, dating presidente. O, dating presidente, kinalaban niya. Siya lang yung nagkaroon din ng bayan. Walang pinagkaiba yung kay Risa Hontiveros eh. Siya rin ang nanindigan noon. Ginawan din ng kaso si Antonio Trillanes. O, ginawa ng mga ano, mga fake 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 account na ng marami daw mga bank account. Pero napakita niya na uh, gawa-gawa lang at umamin itong si <laughs> dating president na gawa-gawa lang yung mga ganong uh, account, bank account na ibinabato kay Trillanes, nalusutan niya. Kaya sa mga taga-Caloocan, Eh, may pero naman akong pinsan dyan eh. <laughs> May pinsan pa akong botante sa Caloocan. Eh, siya rin yung nagbibigay sa akin ng impormasyon na medyo maganda ang, ang rank nitong Antonio, ni Antonio, dating Senador Antonio Trillanes. Kaya hinihingi ko rin as ordinary, ordinary, ordinary people uh, dito sa Pilipinas, para kung talagang gusto nyo ng pagbabago, uh, gusto nyo ng mali, mali, magandang ano, mag, may mga advocacy maganda, ay iboto nyo si Antonio Trillanes. Hmm. Pero sabi ko nga, kahit pag magsisisigaw akong mag, magaling si Trillanes, mabuti si Trillanes, eh kung hindi nyo naman po iboboto ang mga taga-Caloocan, si Malapitan pa rin, eh, wala naman po tayo magagawa. Eh, para sa akin lang, sa akin, eh, gusto kong manalo si Antonio Trillanes. Thank you for watching. Peace, mga taga-Caloocan, peace. Trillanes tayo. Bye-bye.